Sa pagkakataon ito, nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon ang chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, si Ginoong George Barcelon. Magandang tanghali po, Sir George. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po, sir.
Magandang hapon po sa si Mr.
Opo, magandang hapon po.
Barcelon.
Opo, salamat po sa pagpapaunlak ninyo, Sir George. Kayo ho ba ay kabilang din po sa mga grupo na nananawagan po ng accountability, pagpapanagot sa mga sangkot dito sa flood control Opo.
Oo. Oo, kasama kami sa mga ibang 30 organization na suportado dyan sa itong issue nito.
Mhm. Mhm.
Kailangan merong matibay ng investigation na gawin ng gobyerno.
Opo. So, ang ito ho kasi meron po nagpapatuloy po na hearing sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Ano ho ang take po ninyo rito? Kailangan ho ba paspasan na? Kailangan ho ba may managot na agad-agad, kara-karaka, Sir George?
Eh, alam mo ang sistema natin sa hustisya eh, may procedure eh. Kailangan eh, they need to have their day in court.
Opo.
Pero at least naman na importante na alam mo tungkol dito sa expose, galing kay President BBM sa SONA, di ba?
Mhm.
So kailangan may follow-up, kailangan may conviction na talagang full commitment na kung sinong naka-assign na sa investigation committee na full power, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kung maski na kung sino na may tao na mataas, they have to investigate. They should not leave any stone unturned.
Ayan.
At saka yung mga, kung kailangan, may protection program para kung sino mga witness o ganyan, evidence, para matibay yung ano nila, yung kaso nila.
Mhm. Mhm.
But alam natin yung past
Mhm.
scandal, yung Napoles, Janet Napoles, that was only 10 years ago.
PDAF, opo. Mhm.
And then after 10 years, mas malaki itong scam nito sa flood protection.
Opo. Hmm.
Kaya ang tama yan na talagang hindi lang dismaya, <laughs> galit na.
<chuckles> Opo, opo.
<laughs> Kasi yung billion-billion na nawala, eh marami ang gawa dyan, eh, di ba?
Actually.
But I leave it, I think the President is serious about this. Kaya linabas yung itong expose dito sa SONA.
Aha.
Pero kailangan may follow-up.
Opo.
Ang magandang development ngayon, si Senator Ping Lacson na-assign sa Blue Ribbon.
Mhm. Mhm.
So, alam na yung background ni Senator Lacson.
At may independent commission tayo, Sir George.
Oh.
Mhm.
So, yung sana, hindi ko alam kung sino mga na-appoint sa investigation commission, dapat meron din taga-private sector.
Opo. Ayan, opo. Opo. Sir George, ano ho nakikita po ninyong implikasyon po nito sa business sector, sa ekonomiya, nito pong napakalaking iskandalo po na ito?
Yeah. Oo nga. Unang-una, yung image natin.
Lumabas, medyo hindi magandang ano, yung lumalabas. Maski na sa ibang bansa.
Opo.
Ang pangalawa, yung mga kailangan na patuloy yung mga project, baka masuspend, ma-hold yung mga project na kailangan natin.
Naku po, wag naman.
Next year, wala, sabi ni President, wala nang budget sa Department of Public Works. No? Ako naman, sabi ko, kailangan selective. May mga project na talagang kailangan at saka yung kung sino humahawak na credible, eh dapat patuloy natin.
Ah. Aha. Alright.
Kung hindi, total wala, mahirap eh, di ba? May mga talagang project na kailangan eh.
Oo, yung mga big ticket projects pa, 'di ba?
Big ticket. At saka, gusto ko rin i-recommend, itong mga project nito, dapat alamin ng mga tao yung taga yung kung saan ang tatayo ng project.
Mm.
Dapat maglagay sila ng malaki ng billboard na timeline na ito ang gagawin, ito ang mga petsa, para ang citizen, a civic organization, they can help monitor.
Mhm. Opo. Mhm. Mm.
Hindi katulad itong nangyari, eh, umiikot si President BBM, nakita niya, itong mga daming ghost project.
Ghost project, oo.
Linabas na yung pera kung saan-saan na nawala, pero walang nagawa.
Ah. Ah.
So I think the private, the civic group should be looked into some of this project, not to be involved in the budgeting, but involved in the checking.
Mm. Opo.
Para, eh, pero mo, 3 taon na, kaya I was surprised, to be honest, no, I'm a businessman, taon-taon, we get to be checked by BIR, everything. Kailangan naman eh, yan na system eh.
Mm.
But itong sana man, if we caught this earlier, if we caught this maybe 2 years ago, eh, malaki nang saving natin.
Hmm.
Di ba?
Oo, sana, oo.
Eh, may kuha naman tayo eh. Sana, sana.
Opo.
I hope that will be some check and balance na ma-implement ng gobyerno.
Opo. Sir George, yaman din lamang sabi mo sa business, though meron na po I don't know kung nakarating na rin sa iyo ito, no? Yung sa South Korea, no, ipinatigil ng kanilang presidente yung paglo-loan, though meron na rin namang statement ang Department of Finance at Department Agrarian Reform, correct me if I'm wrong, ano, 28 billion pesos loan ang pinag-uusapan.
Oo. Oo nga.
Ito kayang naging hakbang ng South Korea sa tingin ninyo, ano magiging epekto nito sa iba pang mga ano, let's say mga ibang bansa, mga magpapautang sa atin, let's say Japan or mga investor, local or foreign investor.
Oo nga.
Ano ang magiging epekto po nito?
Ang masabi ko lang, itong project na gustong support ng South Korea at saka may budget, I'm sure it's a worthwhile project. No?
Mhm.
Pero sa ngayon, medyo duda sila sa sistema natin because of graft and corruption. Kaya itong gustong natin makita na maayos na sa investigation, sa mga sistema na maayos para matiwala sila sa, oh, pwede pa naman na matuloy yung project. Palagay ko hindi naman na totally na give up, ginive up ng Korea eh. I think if we deal with this project investigation well, they would be given, no, again the confidence that the money that they will provide will be properly used.
Opo. Sa tingin nyo, Sir George, mataas pa ang confidence ng mga investors sa atin despite na meron tayong ganito napakalaki, kagaya mo sinasabi, malaking kontrobersya ito, mas malaki pa sa PDAF scam.
Kaya depende sa itong investigation eh. Depende kaya nasa kamay ng in a way ang commitment ni President BBM na for once and for all maging ang legacy niya na itong mga graft and corruption ng madalas nangyari sa DPWH can be stamped out once and for all.
Okay. Pero hindi naman yan magiging rason para mag-alisan sila rito.
Oh, hindi naman, hindi naman.
Okay.
Hindi naman.
Alright.
Oh, ang mga negosyante, they believe the rule of law. Kaya sabi ko, yung mga pangalan na lumalabas, you have to give them their days in court. Huwag man na they are judged guilty unless they're proven guilty.
Opo. Alright. Opo, Sir George, baka meron ka pa mga karagdagang panawagan, mga payo po sa ating po mga kababayan, lalo po dito sa in any moment, pwede pong i-anunsyo ito pong komposisyon ng Independent Commission.
<laughs> Sige, sige. Ang ano ko lang na mga taong bayan, meron naman tayong na dito sa batas yung freedom of information.
Ayun.
Kaya pwede naman gamitin natin. Di ba, may duda tayo sa mga kung ginagawa, dapat gamitin natin itong batas na freedom of information. We can get information so that we are in the know.
Alright. Opo. Nako.
Okay?
Sige po, marami pong salamat, Sir George, sa inyo pong oras, sa inyo pong pagpapaliwanag.
Sige. Okay.
Magandang hapon po. Ingat po kayo, sir.
Sige. Thank you.
Salamat po. Si Ginoong George Barcelon, ang chairman po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI.
Balitambayan.